Yahoo! Hi guys! Welcome back and welcome to my channel. And so ngayon mag-a-unboxing tayo ng nabili ko sa TikTok. Ayun, so this is from Pretty Little Thing. Ayun, jaran! It's a smartwatch. Ayun. So, bumili ako ng smartwatch, bagong smartwatch kasi <clears throat> maraming nag-review ito na maganda so I just want to buy. Ayan, so yan yung mga nasa loob ng unboxing natin. Merong strap, charger, manual user, and of course, the watch itself. Ayan. Ayan, so try nating buksan. Ayan, ang tagal mabuksan guys. <laughs> Ang tagal niya. Ayun. Kasi iba yung pinipindot ko. Hindi yan pala. Yun pala. Ayan, yan pala ang on. So, tingnan natin. <clears throat> Yun. O, diba? So, may iba't iba siyang wallpaper. Ayan. At of course, pwede nyo pang dagdagan ng inyong DIY wallpaper. Basta i-install nyo lang sa phone nyo yung apps niya na makikita sa QR code. Ayun. So, yan yung style niya. Alright. Pwede din yung palitan yung style. Meron dyan sa settings. Ayan. Pwede siyang grid, whatever. O yan. Pwede din ganyan. <clears throat> Alright. So, parang mas maganda to, no? So, ay, hindi pala pwedeng i-zoom. <laughs> So, ayun. Ayan. So, pwede siyang palit-palitan. At saka, gumawa na rin ako ng DIY wallpaper ko dyan. Yung aking photo. Alright. So, ayan yung ginawa ko. Ayan yung ginawa ko, guys. Pero mas gusto ko to. Ayan. Mas gusto ko yan. Mas bet ko yan. Ayun. So, meron pa tayong extra na strap. That is my favorite purple. Alright. At saka my cleaning cloth. How to install the straps. Ayan. So, pipiliin ko yung purple. Okay. So, ayun. Ganyan po.
Yun. So, tapos na ang ating installation of the strap and ready to wear na.
Wow!
So, ito ay 44, ay 45 mm siya. Pero may mas manipis dyan. Pero mas gusto ko ng makapal. O, yun. So, ayan na siya. O, diba? Ang ganda. Ang gara. Ayan, yan yung user manual niya. I-scan nyo lang yung apps niya dyan. Ayan, so, <laughs> sinuot ko na talaga.
Yahoo!
Okay, alright. So, ito na ang kalabasan ng ating bagay ko. <laughs> Bagay ko ba? Ayan, pakit-pakit lang muna ako with my watch. Ayan, model-model. I-model-model ko muna yung watch ko.
<laughs> No, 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 no. <laughs>